Nagtatay muna ako!
Guys, good morning! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, nagluto po tayo ng sinigang na manok. Yan, so perfect to sa umaga or sa almusal kasi malamig dito. Yan, so perfect to para makahigop uh, tayo ng mainit na sabaw. So, ikaw ni Simon, oh, may singaw kasi siya sa labi. <laughs> Yan, may yellow dyan. <laughs> Ga, may yellow dyan. Ayun, ilalagyan niyang yellow. <laughs> Grapes. Yan, tapos meron siyang apple, meron siyang um, guys, so meron na tayo dito. Yan. Manok, kamatis, sibuyas, and luya. So, nalagyan ko na rin po ng uh, sinigang sa sampalok. Wala. Magic sarap, pamintang durog, asin, and meron din po tayo ditong sayote, and meron din po tayo ditong pechay. Yan. So, next natin isusunod dyan is ang sayote. Yan. So, ito guys, perfecto sa ano, sa umaga, higop ng mainit na sabaw. Kasi pag sa umaga kasi malamig, yan. So, kailangan mo ng uh, mas sabaw na mainit. Mm. Yan. So, next natin ilalagay is ang ating sayote. Tingnan natin guys ang ating sayote. Yan. Tingnan guys, ang sarap. Okay na yung ating ano, luto na yung ating uh, chicken. Next natin ilalagay ang ating uh, pechay. Ito pa yung pinaka-last. Yan, pinaka-last natin ilalagay. So, this is it. Antay na lang tayo guys na maluto ang ating pechay at ang yung ating uh, sayote. Yan. So, ito na guys ang ating sinigang na manok. Yan. Nilagay ko na po lahat ng mga sangkap dito. At antayin ko na lang na uh, lumambot yung ating sayote and yung ating pechay. Yan. So, pagkatapos noon, pwede na tayo kumain. Yan. Maghigop ng mainit na sabaw.
Mmm. Mmm. Yummy. Wait na lang natin guys na lumambot. So, thank you for watching! Bye guys! See you on my next video. Yan. So, kakain na kami later guys ni Simon. Lola Delpha guys. Kumakain siya. Yan. Walang sabaw. So, bibigyan natin ng sabaw. May laman naman. Hindi naman to tayo as in na may sabaw lang. Yan. Kasi masarap talaga guys pag sabaw. Mm. Pepper. Yeah, sabaw. Kain na kami guys ni Simon. Yan. Let's eat guys! Good morning guys! Let's eat!